Nasaan na, ano, nanay ba niya?
Opo.
Ah, lola mo. Nasaan si lola mo?
Pumasok na po.
Ah, saan niya pumasok? Anong oras uuwi?
Pumasok ko eh.
Ah, Ayala. Pero hindi siya napasok. Ah, hindi siya. Kailan, anong araw siya nauwi?
Wala po, kakapasok lang ako.
Ah, kapapasok lang kahapon. Anong gawa niya sa Ayala?
Ano? Sila lang ka.
<laughs> Rosemary Dinoso, di ba?
Opo.
Ah,
Princess, dito po.
galit ka. <laughs> Oo, alaga mo. Kababaksin lang sa akin.
Nung namatayan daw ng asawa niya.
Oo, namatay na ba yung papa mo, di ba?
Bakit po?
Ah, natatanda mo ako, hindi?
Natatandaan po kita.
Oh, yun nga sa.
Po ng damit nun.
Oo, na puro pantalon, oo. Okay.
Papa po eh.
Oo. Ganito na lang. Ah,
Pasok po kayo. Ikaw.
Hindi, kasama ko yung misis ko eh. Ako, ganito na lang, kahit wala si ano mo, ganito na lang. Sige, babalik kami, dalhin ko yung misis ko dito na. Sige. Kahit wala si ano, mama mo, mayroon ba siya number? Wala.
Meron po.
Titext mo na lang siya. Mamaya, punta, balik ako, balik ako. Meron kaming ano sa nanay mo eh. Okay, sige.
Ah, Sheila Crush.
Bigat ba? Hindi ba kaya? <laughs> Hindi kaya.
Salamat po.
Ah.
Wala dyan man, nasa ano? Nasa trabaho. Pero okay lang, dali na natin para sure.
Anong pangalan niya?
Dinoso, Rosemary, ano.
Ayun, si Rosemary.
Oo, lipat lang natin motor.
Eh, nasaan siya?
Yung mga anak niya, nakilala ko. Saka apo ko na. Bigyan.
Nandiyan siya?
Wala. Wala siya. Nasa. Ibigay na natin kasi para isang lakad. Kapapasok lang daw sa trabaho eh. Baga, ang tagal na. Mamaya picture mo yung bahay dun dito yung mga nasunugan, no? Dinoso nga. Nakilala ko nung anak kasi nagbibigay ako ng mga damit nun eh. Mga live, ano, video ka na lang ha. I-video mo na lang ma. Ay, nahuhulog na. Oo. Kaya, bubuklatin natin eh. Sunugan pala sila. Next time na lang yung kan. Malalim dito ma. Ready ka. Baka. Yung Rosemary. Careful lang ma, careful.
Pag may lugaw. Picture mo kaya. Po kami.
Sige po, pasok po kayo.
Pasok ko. Ang dami yung aso ah. Oo.
Ngayon lang po kasama namin.
Ayun lang kasama niya. Ayun. May manok diyan, baka maamoy mo. Pasok na. Uy, kami yung ano, sa mother
Hello po!
Chuchu!
nyo.
Dito, princess!
Hello!
Upo ka ma.
Upo po kayo.
Buti nandito pa kayo.
Oo.
Nakala namin umuwi na kayo.
Oo.
Sige lang daw.
Oo. Upo ka.
Magdo-document.
Ah, document ka. Sige. Kami narito kasi hindi dati doon kayo nakatira eh.
Asan yung mga bata?
Opo, sa taas po.
Ano nangyari doon sa bahay doon?
Nasunog po.
Nasunog siya. Actually, nakarating sa akin yun.
Princess!
Kaya lang, alas 8 na ng gabi, nasa ano pa kasi ako sa Pasig. So, okay lang mag-document ha, kasi ano naman eh, konting tulong lang.
Opo.
Tapos, paki-inform na lang niyo si ano, si mother niyo na meron kaming ano,
Doon kayo be sa kwarto muna. Doon muna kayo be sa kwarto.
Hindi, sige lang. Meron sila para sa kanila.
Ay, meron din doon. Dito lang kayo be.
magkukwento lang kami sa inyo. Abot yung ano. Eto, ibibigay sa inyo, babalikan namin yung mga bata kung ano, kaya lang, walang pang ballpen tsaka crayon pala.
Sino na nag-aaral sa inyo? Hindi, kaya nga babalikan namin yan.
Halos lahat po Baby lang hindi.
Eh.
Okay, wala, may dala naman akong ballpen. Mamaya ay ano, kung anong grade sila, paano yung pangalan, no? And, akin na yung one verse. Yun, meron lang ako konting ibabahagi sa inyo.
Dito, dito, dito.
Okay, kasi pumunta na ako dito nung ano, August 13, 2020.
Opo. Yun nga yung pandemic.
Yung kauna-unahang August na punta ko, ano kayo? Nandun pa yung ano, buhay pa yung papa mo.
Si Papa po.
Hawak pa niya yung dala ko eh.
Opo.
Hawak pa niya. Kung mabubuksan niyo yung FB, ang title niya PDM. Ibig sabihin ng PDM, Program Development Manager, Ray Marilo. Ray ang pangalan ko, Marilo ang pangalan niya. So marami kasing katulad eh. Pag nilagay ko apelyido ko, ang dami din ng katulad eh. So naliligaw yung mga tao. So PDM nakalagay. Nilagay ko sa ano, nababalikan ko kayo. August 22, August, oh, nandun din, August 13, 2020.
May picture po.
Ngayon ay August 14, 2022.
May trabaho pa ako pala nun. Kaya hindi ko
Oh, August 22. Kayo ay anak ni ano?
Opo,
Kayong lahat kayo. So, yun ano.
Ito yung una. Yung bahay niyo doon.
Opo, ayan yun.
Ayan, buhay pa si papa niyo. <laughs> Walang iiyak ha. Joke lang. <laughs>
So, ito, marunong ba kayo magbasa?
Opo.
Tagalog lang naman to, huwag kayong mag-alala. So, papabasa dun. Bakit kami nag-aano? Kasi pinapahalagahan namin yung ano, yung salita ng Diyos. Yan, ayan, pakibasa, ngunit kaloob ng Diyos Kayang basahin niyo?
Ngunit ang kaloob ng Diyos ay
Buhay na walang hanggan nasa Panginoong Kristo Jesus. So, mababasa niyo yan ay life. Tama ba? Baliktarin natin, baliktarin natin. Sapagkat ang kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, yun yung death. Ibig sabihin, may dalawang bagay sa buhay, ano? Ano yung halaga. So, ang tao, whether we like it or not, ay mamamatay.
Opo.
Pero dahil siya ay may kasalanan. Okay, sino ba dito ang hindi nagkasala?
Lahat po.
Oh, lahat, ano? Lahat. Sabi diyan, no, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. So, lahat na ng tao nagkasala. So, ibig sabihin, nagkamali sa harapan ng Diyos. So, kailangan pagsisihan yung kasalanan, no? Anong pangalan mo, anak?
Ronaldin po.
Ronald, oh, tandaan kita. Ronaldin, halimbawa, nagkakasala ka ng 3 beses ang araw. Para ka ng banal nun, ano? Isip, salita, gawa, 3. Times 30 days, 90 kasalanan. Tapos sa loob ng isang taon, 1,000 mahigit. Ilang taon ka na?
Magta-21 na po.
21, meron ka ng 22,000 na kasalanan. Ganun kadami. Isang kasalanan, isang kamatayan. Dapat sa'yo mamatay ng 22,000 times. Yun yung kabayaran eh. Pero may good news ako sa inyo. Sabi diyan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan na nasa Panginoong Hesus Kristo. Ibig sabihin, kapag kinilala mo si Kristo, ay magkakaroon ka ng kapatawaran ng, yes, buhay na walang hanggan. Ano yan? Sa langit yan, ano? Huwag naman niyo itanong, "Sir, nakapunta na ba ka sa langit?" Hindi, wala pa naman. Nakalagay sa Biblia na ang sino man na nanampalataya ay pinagkakalooban ng Diyos ng karapatang maging anak ng Diyos. So ngayon, papipiliin ko kayo. Ang life kasi, ang meaning niyan, leading individual for eternity. In Tagalog, tinutulungan mo ang tao na mapunta sa walang hanggan. Or living in favor every day, yung meaning ng life. Living in favor every day. Ibig sabihin, may pabor ng Diyos araw-araw. Kayo, alam ko may pabor kayo. Gulat nga ako, meron kayong kuryente. Expect ko wala. Babawiin ko na yung kandila at saka yung posporo. Sabi ko baka wala dong so may mga posporo diyan, ano. Then, yun yung bahagi namin. So ngayon, ang death ay ang meaning niyan, disobedient, pagsuway. So lahat tayo sumuway. Minsan sumuway tayo sa tatay natin, sa nanay natin, di ba? Excuses no one. Ibig sabihin lahat ay mamamatay, walang pinipili. Letter A, anxiety. Ibig sabihin lahat nag-aalala. Ito ba ay cremate o ito ay libing? Ano? Hindi na, alam ko, hindi pa ninyo pinag- Letter T, may pagluha. Siyempre, pag namatayan tayo, kagaya ni yung papa mo namatay, luluha talaga tayo. Pero sa langit, may tatlong pagluha din.
Luluha ka kasi doon ka pupunta sa langit. Pangalawa, may reward ka. Siyempre, pag may reward ka, luluha ka sa saya, di ba? Pangatlo, pag hindi yan kumilala yung katabi mo, wala yan sa langit. Iiyak ka kasi hindi mo siya kasama sa langit. So, kailangan kilalanin mo si Kristo. Letter S, hopelessness. Ibig sabihin, ang taong walang Diyos, walang Kristo, ay walang pag-asa. So, ngayong hapon, gusto ko ibahagi sa inyo, no? Ito common namin ginagawa ay kilalanin o pagsisihan yung kasalanan. Wag, pwede naman kayong nakamulat, pero sunod lang kayo sa aking dasal. Pwede ba tayo sumunod sa dasal? Pwede ba kayong sumunod?
Opo.
At hindi na kayo pumikit, ano? Para ano tayo. Sige, pwede tayo sumunod. Manalangin tayo. Ama naming Diyos, ako po ay nagpapasalamat sa araw na ito.
Ama naming Diyos, ako po ay sa araw na ito, nalaman ko na ako'y makasalanan na kailangan kong
Nalaman ko po na ako'y makasalanan at kailangan kong bayaran ang kasalanan ko ng kamatayan.
ng kamatayan.
Pero salamat sa Panginoong Hesus na nag-alay ng kanyang buhay para sa aking kapatawaran.
Pero salamat sa Panginoong Hesus na nag-alay para sa aking hinihiling ko po na ako'y patawarin sa aking kasalanan, sa isip at sa gawa.
Hinihiling ko po na ako'y patawarin sa aking kasalanan, sa isip, salita, at sa gawa. At hinihiling ko rin po sa Holy Spirit na kami ay isulat ang aking pangalan sa aklat ng buhay doon sa langit.
At hinihiling sa Holy na kami ay isulat ang aking pangalan sa aklat ng buhay doon sa langit.
At kung ano man mangyari dito sa lupa, ay sigurado ako na sa langit ako pupunta.
At kung ano man mangyari sa lupa,
Ako po'y hinihiling na samahan mo po at magtiwala sa iyo.
ako po'y hinihiling na samahan mo po na magtiwala sa pangalan ni Jesus.
Sa tanging pangalan ni Jesus, Amen.
Amen.
Actually, meron yung dasal sa likod, ano? Ay, sa inyo na yan, ano? Sa inyo na yan. Ngayong araw, dahil kami ay nagpunta rito, ay mamaya kausapin ko yung mga bata at alamin ko kung kayo ay magaling sa school.
Janelle, inaan yan. Inaan yan.
Matingin naman kayo sa akin, huwag kayong magtampo sa akin.
Ay, nahihiya.
Ha? Halimbawa, for example, lumipad yung manok, yung, alam niyo yung, may manok kayo dito, di ba?
Mahiyain ang mga bata.
Alam niyo yung tandang yung manok, di ba? Alam niyo yung tandang. Ah, hindi nasagot. Okay lang, baka hindi pa nila alam. Okay. So, yun ang ano natin, ano. Ngayon, oh,
Estrella po.
Estrella, oh, yung mga anak ko dati sa Estrella. Ngayong araw na ito, meron kaming konting regalo sa inyo. Hati-hati na lang kayo, isang pamilya naman kayo.
Opo.
Pero maging makatotoo ho lang, ha. At actually, ito hindi galing kanino man. Ito ay galing sa aming pamilya. At bahagi ito ng aming tinatawag na community na pagtulong. Gusto namin, bubuksan niyo yung dinala namin sa inyo. Para malaman kung talagang ito ba'y gusto niyo o hindi. Ngayon, kung hindi niyo, babalik niyo. Ha?
<laughs> Okay po.
Okay ba yan? Ah, sige. Tapos yung mga bata, namin, bibigyan namin ito para matuto, mahal kayo ni Jesus. At babalik kami one time, meron sigurong crayon. Babalikan niyo ito, kukulayan niyo. Titingnan namin kung sino maganda magkulay.
Ay, merong school supplies.
<laughs>
Parang napangiti sila. Oh.
Wala pa po kasi silang gamit.
Oh, yun yung dahilan kaya kami narito.
Kaya kami dito.
Kung kayo ay narito at nag-aaral kayo, grade 1, grade 2, grade 3, grade 5, ay lalagyan natin ng ano, nang bibigyan natin ng school supplies, ano?
Hawak ka doon, ano? Kuha ka ng isa.
Oh, ganito, mama, wala tayong dalang papel pero ulitin ko. Ay, ano na.
Yung pangalan.
Okay.
Sino marunong magsulat?
Sino yung representative nyo habang binibidyohan kayo ng aking asawa? Ay,
Para malaman natin kung sino yung ano.
hindi, ano, hawak ka muna ng isa, picture ka.
Ayun, hawak kayo ng isa. Hindi, hawak na lang sila na yan.
Sabi mo, ako po si Blank, ako po ay grade 1.
Tapos magkakasama sila. Oh.
So, alam ko na namin gagawin namin.
Sabihin pangalan, tapos pangalan, complete name.
Ikaw. Ako po si Janelle, Akira Janelle, grade 3.
Yun, hindi kami nangangako ng full soap.
Ayun, ganun lang.
Gagawin talaga namin. Ano sinabi mo, ako ay grade 3, so ihahanda namin yung school supplies niyo.
Ay, ikaw, Nel, dali be.
Okay? O, try na, try na.
Ayaw mo yan.
Mama, ikaw.
Ikaw din, Jay. Ikaw una mo. Ayun din si
O, try mo, try na. O, lahat ng makakatanggap nito, babalikan.
Ako po si Akira Janelle, grade 3.
Ganito ha. Pagbalik namin, dala niyo ito. Sabihin niyo, ito po, hawak ko. Ibig sabihin, ikaw ang tatanggap ng school supplies. Okay, pag wala nito, kahit sabihin, ay, nagpalista po ako, nagpa-interview po, ay wala nito, winala mo. O, so, wala kang school supplies.
Wala kayo.
Okay ba yan?
Sino una?
Kasunduan natin, ha?
Ingatan mo.
Kasunduan natin, yan. O. Sige, tingin muna kayo kay
O, sino una?
Harap ka daw, Jay.
Teacher Marilo.
Ikaw muna, Jay. Kung ano, ako po si Alan James.
Ikaw muna mo.
Dito ka para sa ano,
Donoso.